Ayan, sinong gusto bumili ng ice candy ni Sheena Jane? Ayan, flavor daw niyan ay melon.
5 piso.
Melon, melon. Ayan, 5 piso raw. <laughs>
<laughs> Tita, ba't
Ayan, kakagawa niya lang. Ayan.
din ang kwintas mo? May singsing dalawa.
Hindi, kaya na rin.
Ah. Pag ganyan daw, nag-aantay yan.
Ha?
Kasal.
Ganun.
Oo.
Nag-aantay ka pala.
Mag-yes ang babae pag ganyan.
Hindi naman eh.
Sige, napintas niyang. Hindi niyo pala alam ang kasabihan yan.
Wala naman maraming alam at sabihan.
<laughs>
Ayan ang nagawa ng ice candy.
Maganda po. Mm. <laughs>
Masarap ba ang iyong ice candy niya?
Oo, like me. <laughs> Ano ba yan? Sakit tayo sabi sa akin. <laughs>
<laughs>
Daniel, ano ka? Ano nangyari dyan sa'yo sa ilalim?
Meron ba yan, ano?
Dapat flavor.
Ala, uy, mahal na nga na rin. Nagastusan na ang 200.
Meron yan pre-taste?
Wala mga kababayan, wala. Lugi pa, pag may pre-taste.
Titikman ko nga, no, masarap nga.
Dapat pala, hindi. Ano mo na lang, tubig na lang para wala kang gastos.
<laughs> Nagbili ano lang yelo.
Bigyan, meron nga tubig ayun.
May yelo.
<laughs>
Hindi ka na-inform Tito Ryan? May yelo din sa ice water.
Ang kano yan, ah?
5. Nawasan. <laughs> Hindi mineral.
Paano, hindi naman ng piso din ng yellow.
Magkano?
3 piso magkano? 4?
4? Eh.
Hindi pa dinagdagan ng piso para naging 5 piso.
Dulo. Nagmura ba ngayon ang kuryente at bumaba yung yelo?
Baka madinot ka na.
<laughs>
Ba't sa Bicol, ano?
Lima. Lima din.
Hindi naman binabayaran ng tubig pero mahal. <laughs>
Eh. Ay, ang bombahan pa nga yun.
Lalo na pag fiesta. Nagiging 10 piso.
Daniel, oh, Daniel!
Makauwi ka ng Bicol, magtinda ng halo-halo. Ano pa?
Kaya uwi.
Hindi ba sila?
Wala, uy. Bagagar mahirap na sabihan.
Daniel, ba naman kung ano, ano?
Kung kayo may sasakyan, oo, sama ako. Kung dala nyo ay chikot.
Kaya gusto bumili ng ice candy ni Sheena?
Lay ba yan?
Mag ano na, message niyo na lang.
<laughs>
Ako. <laughs> Walang ibang flavor?
Wala, meron lang.